Baby?
Dana? Hey! What are you doing over there?
No.
Get out, get out there, baby.
No.
No, I'm doing something here. I will uh, form this box.
No.
I will tape this box. Yeah.
No, I, it's cold.
I, I will send you to the Philippines.
Oh, it's cold there.
It's cold, I know, but you have to get out over there because I'm I'm gonna use this box.
No.
I'm gonna use this box, Dana.
No.
Oh my goodness.
It's cold. Okay, come on, put your jacket on.
No.
Oh, put your jacket.
No.
Okay, I will close this box, okay? Are you okay?
Bye.
Are you okay?
We were gonna send you in the Philippines.
Yeah, I will send you the Philippines. Oh.
Hey.
Why?
I want go home. I want, it's cold out there.
It's cold. You need a jacket if it's cold. Go now, Dana.
Come on.
Please.
Come on. Come on.
Get out now.
Come on. Um, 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 do you want me to get my cell phone?
Please. Yeah.
Mm. Come on. Here.
Get out, get out.
Get up.
No, it's cold.
Get out now.
It's cold.
Yeah.
Cold.
Yeah, you need jacket.
No.
Okay, come on. We're gonna put your jacket.
Okay, yeah. Jacket, please. Jacket, jacket.
Come on. Get your jacket.
Jacket now. Jacket. Ma Mommy will get your jacket, okay? No, you cannot go there. I gotta use this box, Dana. Please. Daddy said please. Oh, no.
Come on.
Oh, no. No, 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 no. Dana, Dana, no. Wala. Di tayo makagawa nito. Dana. Wala talaga mga idol. Ang kulit nitong anak ko ngayon. <laughs> Hello po mga idol. Magandang araw po sa inyo. Uh, pasensya na po kayo mga idol. Uh, medyo ang video natin is uh, laging uh, late. Kasi nga po sobrang busy. Summer na kasi mga idol. Ito nga ngayon, nagkukulitan kami dito mga idol. Uh, sikapin ko pong ma-tapean ko na ito mga idol kasi nga yung mga pinamili ko dyan, mamaya ma-expired. Pero hindi pa naman mga idol yung matagal pa naman po.
But next year pa.
Next year pa naman po yun mga idol. So andito yung misis ko mga idol, patulong ako para matapos ko po ano ito. Kasi pagod na po ako mga idol sa trabaho, tapos pagod pa dito sa bahay at wala nang pahinga. Ay mga idol, nanonood rin po ako nung uh, bagong upload ni uh, Paul. So alam ko mga idol si Paul is uh, may uh, pinagdadaanan ngayon. Yun nga mga idol, uh, support natin siya mga idol, uh, panalangin na sana po ay uh, malagpasan niya itong pagsubok na dumarating sa kanyang buhay mga idol at sa buong pamilya niya mga idol. Isa lamang po itong isang pagsubok.
Ba't hindi ano?
Yes, I want
Pantay, babe? Wala na to. Hindi pantay.
Oh, there's a big
Okay. Quick. Kumo?
Ito,
I I want meatball. Mommy, I have a meatball.
You have a meatball.
Is that for your babies?
Yeah.
Yeah.
For my baby.
Mm-hmm.
Ano naman?
Barbarian,
Ito muna, sa gitna muna.
Shoot!
Excuse me! Excuse me! Okay.
You mean you need to, baby, you need to.
They're close.
Babe, hindi ako makano, babe.
Si baby naman, I will gonna bring, I will gonna bring you upstairs na.
Baby! You gonna take shower now. So ayun mga idol, ah, uh, lagay ko na yung tape na ano, yung transparent na tape. Ngayon naman lalagyan ko ng duct tape para talagang sigurado safe na safe yung padala natin mga idol. Kailangan na makarating to ng maayos doon sa Davao. Malayo pa naman mga idol, di ba? Pilipinas.
Mga dilata kaya kailangan talaga ano.
Dilata, sabon mga idol, mabigat kaya kailangan matibay talaga to. What is that?
I make I I make a comer.
Hmm?
What?
Comer.
Hmm?
Comer. Comer. I say comer. Comer dog.
Yeah, yeah.
And there's more.
Mga idol, di namin may... <laughs> Dugo ilong namin dito sa anak namin mga idol. Dugo ang ilong, hindi namin maintindihan sinasabi. Malalim yung mga English niya eh. Sorry niya lang kami mga idol, di kami pinanganak dito eh.
Malalim na nga. Malalim na nga islang pa. Hindi mahirap intindihin.
Dugo ang ilong. Ayun mga idol, so isang linya, tapos na isang linya, ngayon lilinya pa namin pa-cross. So yung tape kanina, ganun din yung ginawa namin. Iba palang kulay nito.
Ha?
Iba yung kulay.
Ah?
What are you eating? Chocolate?
Chocolate chips. You want some? No? You want to try?
Look. Look, I'm making
So ayan mga idol, tapos na yung uh, layer ng duct tape. So ano rin to? Dalawa. And then papatungan ko ulit siya ng ano, ng uh,
the big one.
White tape.
yung transparent na tape mga idol para safe. Oh, what are you doing?
Maybe look.
Give, give me.
Give me.
Daddy, give me something.
Give me something. Oh, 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 oh.
Bigyan mo siya, babe, ng...
This one. You hold here. Hold. Go pull, pull, pull. Hold, hold. Mm, that's yours.
The box! Stop!
Wow! Oh, beautiful!
Beautiful!
<laughs> Beautiful! Oh, you? It's gonna be, this is gonna be dangerous.
I want to help you.
Hmm?
I want to help you.
Okay, here, like this, like this, mommy, so that you can, uh, you can, you can, you can. Okay? Try to talk.
Nasama, nasama ko yung buhok niya, oh.
Mm, baby, your hair.
Your hair, your hair will go to the Philippines. Wait, wait, wait.
Dad!
We have to wait.
Ah!
Uh-oh. Okay, okay, okay. I will, I will, more? You said more, right? Okay. You said more?
I don't want this!
Oh.
Well, I'll give you more. Wait. You have to wait. Araw. My back. My back is hurt again. Ayan na. So ayan mga idol, natapos din. <laughs> Masakit sa likod mag ano, mag mag-tape, matagal din mga idol. Magte-tape.
Ilalagay mo ba yung mga ano?
Sukutungan ako mga idol, grabe. Nagpapasaway na kasi anong oras na rin mga idol.
Alas nuwebe.
Alas nuwebe na po ng gabi dito mga idol sa amin.
Naantok na yan.
Naantok na po kaya nagpapasaway na. Ay mga idol, so ready na po ito. Go! Ay, umiyak na. Why? Oh, come here, come here, come here. Oh, you want tape? Oh, we'll give you some tape. I will give you, give you some tape. Okay, we'll give you some tape. Oh, don't cry now. Don't cry now. Okay. Oh. It's your tape now. Oh, don't cry now, okay? Don't cry, okay? Ayan mga idol, so papasaway na nga tong aking uh, little angel. <laughs> Ayan mga idol, ah, uh, uy, magta-tape din yata. You tape on the top.
Kaya mo lang, babe.
Mm, go. You tape here, yeah, go. Ayan mga idol, nagte-tape. Nagte-tape din siya. Magpapahinga na muna po kami ngayon mga idol. Baka bukas o sunod na araw, may ilagay na namin yung mga ano dito, yung mga dilata at saka mga damit.
Oo, kasi meron naman na, nabili naman na eh.
Oh, nabili na mga idol. Kung kulang pa yon, asahan nyo mga idol, bibili pa kami. Siyempre, kailangan mapuno to para may padala. So, yun nga mga idol, uh, sa muli po, uh, lubusan po kami nakikiramay sa pamilya po ni Paul.
You cut. Daddy.
Cut?
Uh, deepest condolence mga idol sa pamilya niya. <clears throat> Ganun talaga ang buhay.
Okay, cut.
Pero kailangan natin mga, mga idol mag-move on kasi nga po uh, marami pong umaasa sa atin, lalo na po kay uh, Paul mga idol. So ito mga idol, asahan nyo ito mga idol sa ano po ito, sa Davao ko po ipapadala. Ayan. Yun nga, yung sa isa ko is malapit na dumating mga idol. Nakakatuwa at uh, yun nga sa pag-update ko, May sixteen. So May na po. So malapit na mga idol makarating sa Pilipinas. Ayun mga idol, so yun nga po, hanggang dito lang muna ang aking video. Uh, shout out po sa lahat ng uh, manonood ko, sa mga new subscriber ko mga idol. So nandyan mga idol sa U S, nandyan po sa U S na mga subscriber ko mga idol. Yung nasa, nandito rin po sa Canada at saka sa uh, Egypt, musta po kayo dyan? Yung mga nandyan po sa Mindoro, magandang araw po sa inyo. Uh, dyan po sa Bicol, yung mga Bicolano po, maray na aga po sa inyo. And then sa Davao, mga nandyan po sa Davao, uh, maayong buntag sa tanan.
Mm.
Grabe, nagawala na ito mga idol. So hanggang dito na lang muna po ang aking video.
At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Hold. You hold. Come here, this is one. This is one.
God bless you all mga idol.
You hold this one. Hold this one. You say bye-bye. You say bye-bye, please.
Say bye-bye now.
Bye-bye. Oh no.
Say bye-bye to my daddy's video. Just that's daddy's video.
That's daddy's. Yeah.
That's daddy's video. You say, bye guys.
Hmm. Ayaw niya.
Ayaw mga idol, bad trip, bad trip siya eh. Ayan po. Bye po.
Bye po! <laughs> Bye! Say bye-bye na!
Say bye-bye.